Hi guys! Maglinis ako ng oh, ng kuan guys. Bangos aking aking hatiin sa gitna parason. Kasi idaing ko. Yan. Ganun lang ang paggawa guys. Oh. Ganyan na. Ganyan. Ganun. Ganito ba din kayo guys maghati ng isda? Ayan guys. Hatiin natin. Ayan. Bumili ako ng isang kilo guys. Maliliit. one seventy ang kilo. Ganyan. Ayan guys. Babad ko lang ito sa ayan. Wait lang. Ganyan. Ayan guys. Oh. Ayan. Tapos ibabad ko siya sa suka, kalamansi, toyo. Ayan. Tinanggalan ko na yan ng crispies. Ito. one seventy ang kilo guys. Ayan. Ganyan lang. Ganyan lang siya. Ayan. Kasi pag bibili ka na yung ginanito na mahal na siya guys. Ayan. Ganyan lang siya. Ganyan. Tapos pwede na yan prituhin. Pag gusto mong kumain ng daing. Daing yata tawag ito. Ganyan. Ayan. Hindi ko na tatanggalin yung itim kasi taba yan. Hindi ba? Hindi naman yan maano kasi ibabad din naman yan sa suka. Ayan na. Mm. Ayan. Ito, marami pa guys. Oh. Maliliit na lang siya. Ayan oh. Oops. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan, ganyan. Tanggalan ko muna ng kaliskis. Ito na yung aking nagawa ko. Dalawang piraso na. Mm-hmm. Maganda sana din to ibilad. Tanggalan natin ng kaliskis. Ayan.
Bagong huli nila to kanina sa punong puno ng bangus. Chinat lang din ako ng kapitbahay namin na mga bibili ba daw ako kasi bagong harvest. Bagong harvest. Hmm. Yan. Ganyan lang. Ganyan mo lang. Kakain yung aking ano pag ganituhin. Hmm. Parang idaing. Ganyan. Hmm. Ganyan. Daan mo yung aming maliit na lababo, guys. Aming maliit na lababo. Pinobre ra, pinobre. Saka na tayo gagawa ng ba ng malaking lababo pag may sarili na tayong bahay. Ganyan lang. Ayan. Natuto lang din ako dito, guys, nung ah, nung namasukan ako nung aking amo sa Maynila, sa Caloocan. Magawa kami ng ganito, ginagawang daing. Yan. Ganyan lang. Yan. Yung bituka aking lulutuin, ipakain sa aso. Tanggalan ko lang yan ng apdo. Kasi may aso akong bulldog ang kinasisto. Maliliit lang. Ayan. Ayan, guys. Ito na siya, guys. Ganyan lang, guys. Hindi tayo eksperto nito eh. Kaya ganyan lang. Ganyan. Yan. Ayan, yung bituka ay aking ipaksiw para sa aking aso. Tanggalan ko lang yan ng apdo. Ayan. Ayan. Ayun. Ayan na, guys, ang ating nagawa. Ayan. Ayan. Mm. Ayan. Hindi ko natanggalin yung itim kasi taba yan. Tinanggalan ko na ng hasang. Ayan. Seven pieces yan, guys. Ayan.
Hmm. Ayan, akin na yan titimplahan ng paminta, bawang, babad ko sa toyo at suka. Ayan. Ganyan lang siya guys. Ayan, daing. Daing na bangus. Ayan o, one seventy, nine pieces. Ayan. Ayan na guys. Oh. Ayan, lagyan natin ng bawang. Babad ko lang yan sa suka, patis, suka, toyo. Tsaka konting paminta. Bukas, lagyan ko yan ng limonsito kasi wala kaming limonsito. Kaya suka lang ang aking nilagay. Ayan. Sarap na yan prito guys. Ayan. Guys, nagprito na tayo ng aking, aking ginawa kagabi guys. Ito oh. Yung daing na bangus. Ayan. Ito yung ulam namin ngayong umaga. Ayan na guys, yung aking ginawa kagabi na daing. Binabad ko lang yan sa toyo, suka, paminta at saka bawang. Ayan. Sausaw natin dyan. Tapos ito pa, paksiw. Ayan, thank you for watching. Bye-bye. Ito yung aming kanin hanggang gabi na yan. Para isang luto lang. Ayan, bye-bye. Thank you for watching.